Yan na ang aming mga mais. Nakakatawa naman.
Sa amin?
Ani na kami. Yan, may dala nga pala kaming sako, guys. <laughs>
<laughs>
Yan na ang mga mais. Pampatanggal ng stress.
Kasi ang TV pala yun, di malipat. <laughs>
Bakit?
Ay, siyempre ang ano ba ito, ang signal.
Na, mga mais. Pwede na siyang anihin. Nakakatawa.
Pwede rin na, Nay.
Oo ha, pwede na. <laughs>
Sabagay, malalaki na eh.
Oh, saan yung kalabasa?
Laki!
Wala. Walang naaning kalabasa. Ayan guys.
Sabi, meron na daw.
Ang dami naming
Ay, may bunga na pala.
aanihing mais. Yan, mag-iihaw kami mamaya.
Ano mga lalaki?
Samahan nyo kaming mag-ihaw.
Ba't kasi nag-alis na agad tayo? Ay, itong kalabasa.
Ito ang mga malagkit.
Itong kalabasa, te, oh.
May bunga? Ay, oo, may bunga.
Yan, kunin na natin.
Garas.
First fruit.
Bigyan na natin kay Uncle Ibin.
Yun na, yun na.
Itasin na natin.
Magalaki pa yan, te.
Okay na yan. Kailan ka ulit magabalik dito?